Magiging panukalang batas na gusto nating itulak, halimbawa yung Sagip Saka Bill of 2016. Ang ibig sabihin po ng Sagip Saka Bill, paano natin susuportahan ang ating mga magsasaka para tumaas ang kanilang kita?
Mhm.
Halimbawa, ang gobyerno, amendahan natin yung procurement law para ang gobyerno mismo pwedeng bumiling direkta sa farmer para mawala yung mga middlemen, ika nga.
Oh, okey po. Yes po.
Para ang bibilin niya ay mas magandang presyo. Dahil ang talagang malaking bulto ng kita ay nandun sa middleman.
Opo.
Ang isa pang feature nun ay yung private sector, yung mga kinakailangan din ng gulay. Pag sila ay bumili direkta dun sa magsasaka, meron namang tax incentive.
Mhm.
Magkakaroon sila ng pwede nilang ibawas sa kanilang income tax bilang corporate tax itong pagsuporta nila sa mga magsasaka. So yan ang ilan sa mga Sagip Saka Bill para tumaas ang kita ng ating mga magsasaka, bibigyan sila ng access sa mga merkado. Yan ang mahirap sa ating magsasaka. Ayaw magtanim ng maramihan dahil nabubulakan lang sila.
Mhm.
Pero pag alam nilang meron talagang nagtatanim pa lang sila, alam nilang may bibili na, eh talagang pursigido nilang aalagaan.
Pursigido na sila, yes.
So yun yung Sagip Saka measure, yung Farmers and Fisherfolk Entrepreneurship and Enterprise Development Act of 2016. Yung